Yun yung akin, no? Solid yan. Nasi goreng din. Salamat.
Pasuyo na lang ako, my love, ng gatas at saka Nestle cream.
Gagawa akong salad pero biglang may umorder. So bali, naka-date yung dalawang kasama namin dito kaya kami dalawa lang ay nagtitinda. Alright. Ayan, mga orders. Ayan. Okay, di-deliver ko na siya sa Elbot Extension lang kay Larayos. At ito sa Megamall Macamot. Let's go! Okay, dito. Okay, nabigay ko na. Sa Macamot naman. Let's go! Apat na kanto. One, two, three. Macamot. Okay na, pabalik na ulit ako. Tataas ko na rin yung salad na ginagawa ko. <laughs> Iyon. Ano yung lettuce ko? Diba?
Yun. Yun. Kain na na. Tapos guys, ito yung kanyang burger. Panalo. Ayan guys, salad. Meron akong mayonnaise. Karga natin ng ketchup. Hop. <laughs> Parang kailangan ng mga gulay. Yun. Yan sa kanya, burger. Tapos sa cheese. Chili flakes. Yun sa kanya. Ano?
Lamers. Sa Kusineras po to. Burger ng Kusineras.
Yun yung akin, no? Solid yan. Guys, dinamihan ko yung carrots ko buo. Sa buo. <clears throat> Nilagay ko kasi healthy siya.
Ang sarap pag may pipino. Burger ni Kusineras.
Yan ang talaga doon.
Sarap.
Pino.
Ah. Idadagdag mo iba.
Cheers.
Grabe.
Solid. Sabi ko lang, bye-bye.